Magandang umaga guys and welcome to Manaklay Beach Resort here in Pindasan. So I am inviting everyone sa hindi pa naka-visit sa new look na Manaklay Beach Resort na bumisita dito para makita nyo uh, anong ka, ano kaganda siya ngayon. At sa mga hindi pa nakapunta dito guys, try to visit the Manaklay Beach Resort here in Pindasan. Uh, hindi man siya kamahalan na resort, no? Pero maganda siya. Malinis, maganda, at uh, mm, magandang umaga guys and welcome to Manaklay Beach Resort here in Pindasan. Uh, this is my first time in two years na nakarating dito or na nakabalik dito. So maganda na siya tingnan guys. Uh, this is the new look of Manaklay Beach Resort. Uh, hindi gaano siya kalakihan, uh, hindi naman siya maliit, pero uh, this resort is very clean and uh, very nice resort and very neat. At saka guys, may mga pagbabago. Come on and samahan nyo ako. Ayan. Ayan, welcome to Manaklay Beach Resort. So the entrance here is fifty pesos. Thank you. fifty pesos entrance, no? And may mga cottage na five hundred and may mga four hundred din. So, pwede mag-overnight dito guys. Ito ang kanilang mga rooms. Nasa ilalim ng punong kahoy. Ayan. So makikita nyo andyan ang kanilang parking space. Uh, it could, it could park around one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Siguro mga fifteen, ten to fifteen here na mga sasakyan. Saka malamig. Tingnan nyo naman.
And itong cottages nila until there. Ganda. No? Lakad tayo. So, yan. Naririnig niyo ang huni ng ibon. Ayan guys, sa kanilang rooms dito. Cottages. Ayan. So, it's very nice here. And then, ito ang kanilang parking space. Ayan. Uh, ano masyado, maluwag ang parking space. And pag mapupuno na itong parking space na to, we could park there also, kagaya ano, nakapark doon. Ayan guys. There. Yan, pahalang. At saka pwede kang maka-park near sa iyong cottage din. Like here. Ayan guys. Uh, this cottage is five hundred pesos. Ito na mga cottage, five hundred pesos. Ayan guys, oh. Pwede ka mag-park katabi ng iyong cottage. And then you could also park here. Yan, pwede dito mag-park hanggang doon. Ayan guys, oh. Sa isang cottage, pwede ka mag-park isa or dalawa and tatlo. Pwede dito. Kung marami kayo, you could park here. Ayan. Tingnan nyo naman, ang neat, walang kalat. At saka, maganda tingnan tong atip nila, kulay blue. Ang nakaganda lang sa beach na to o sa resort na to ay hindi siya saturated kasi limitado ang kanilang cottages. Unlike sa ibang beach, eh, sobrang commercial, no? Magkatabi na masyado ang mga cottage. And then this is our cottage guys. Ayan ang sasakyan namin. And this is our cottage and my sister. Ayan. So malinis naman siya. Ah, uh, to. Nakatawag nito, tiles. And this is their function room. You guys. So tingnan nyo sa harap, ito ang mga cottages.
And then mga punong kahoy. Oh, yan. Unlike sa ibang beach resort guys na very saturated at saka malalapit ang mga cottages, dito ay malalayo at saka malinis. Oh. Saka meron silang ano, meron silang seashore. Kung may bata, makapatakbo-takbo ka. Yung mga anak or mga bata dito. So, may mga maliliit din na cottage doon. Ay, <laughs> hindi ko na natanong kung magkano yun doon. So, they also have a small cottage here. Ito guys, small cottage here, maliliit. I don't know how much is this. Siguro mas mura-mura to, baka ito yung tag four hundred. Tingnan guys, oh. 'Di ba? Maganda tingnan, no? Saka malamig dito. Malamig sa balat kasi may punong kahoy, malalaking punong kahoy. Ah, sarap. And may floating cottage din sila dito. There. Yun ang Dusit Thani guys. Uh, mahal na resort tawid. That's a, that's an island. So may cottage pa doon. So I am inviting everyone sa hindi pa naka-visit sa new look na Manaklay Beach Resort na bumisita dito para makita nyo uh, anong ka, ano kaganda siya ngayon. At sa mga hindi pa nakapunta dito guys, try to visit the Manaklay Beach Resort here in Pindasan. Uh, hindi man siya kamahalan na resort, no? Pero maganda siya. Malinis, maganda at uh, mm,